Samantala, dagdag bawas sa produktong petrolyo epektibo ngayong araw. Si Idol Sena Maria Akdang kasama natin live para sa Oil Price Update.
IFM News.
Epektibo ngayong araw ang dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo ika-10 ng Disyembre. Sa inilabas na abiso, tumaas ng 40 centavos ang gasolina habang bumaba ng 50 centavos ang diesel at bumaba din ng 75 pesos ang kerosene. Sa petrol, ang Diesel Max ay nasa 55 pesos, Turbo Diesel na 57 pesos, Extra Advance na 58 pesos at XCS na 59 pesos. Sa Shell na ang Fuel Save Diesel ay nasa 55.55 pesos, V-Power Diesel na nasa 64.50 pesos, Fuel Save Gasoline na nasa 60.50 pesos, habang ang V-Power Gasoline naman ay nasa 61.29 pesos. Gayun din ang diesel ng Caltex na nasa 56.88 pesos, Silver na 59.45 pesos at sa Platinum na 60.45 pesos. Sa Queens naman, ang diesel ay nasa 50 pesos, Power Premium na 52.90 pesos at Ultra Drive na 52.40 pesos. Samantala, 50 pesos naman ang diesel sa Fuel Max, 52.90 pesos sa Premium at Unleaded na 52.40. Ang diesel naman sa Royal Class ay nasa 51 pesos, ang kanilang premium ay nasa 53.90 pesos at sa Green Gas na 53.30 pesos. Sa presyo ng diesel sa City Max ay nasa 54.85 pesos, Super Gasoline na nasa 57.85 pesos at Ultra Plus Gasoline na nasa 56.50 pesos. Sa Eco Power Oil, ang diesel ay nasa 50 pesos, Premium na nasa 52.90 pesos at sa Supreme na 52.40 pesos. Samantala, ang 18B gasoline naman ay nasa 50 pesos ang diesel, 52.95 pesos sa Premium at 52.50 pesos sa EcoMax. Ang panibagong oil price adjustment ay bunsod pa rin ng pabago-bagong galaw sa presyo ng langis sa international market. Para sa oil price update, ako si Idol Sena Maria Akdang, Idol!